Papasok ka ng San Vicente. Bubutasan mo ang operasyon ng mga... Handa na ang kontak natin sa kanila. At titimbrin lamang natin ang pagdating mo. Delikado itong misyong ito, Emil. Magdi-disguise ka ng isang ordinaryong magsasaka. Walang I D, walang sedula, o anumang uh, identification papers. Ilang lakad kasi.
Delikado ang gagawin natin pagsalubong sa kanila. Kapag kanya alerto militar, tagilid tayo.
Hindi lamang buhay ng kapatid ko ang nakataya dito, Kasosing. Pati buhay ng anak ko.
Julian, malayo pa ba tayo?
Malapit na tayo, A K. Malapit na San Vicente.
Julian, ang dami ibon, oh! Bangla! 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 Tarat niya! Tara! Tarat, tarat niya! Tarat, tarat niya! Tarat, tarat, tarat niya! Tarat, tarat niya! Tarat, tarat niya! Tarat, tarat niya!
Ah, lahat lang po ng pasahero, bumaba ng maayos at tahimik dahil mag-inspeksyon lang po kami. Ale, Ale, pwede ho bang pakisabay na lang itong pamangkin ko? Marami ho kasi akong daladalahan eh. Salamat ho. Ha?
Pakibukas lang ho yung mga bag ninyo. Ito, damit lang ito. Ano sa inyo, Ale?
Oh, ba't di ka pa bumababa? Ano ginagawa mo?
Mataas ang lagnat niya, Commander. Para siyang nahihibang.
Sino kaya ang taong yan? Nasa ba siya o pasesta?
Hindi ba natin matitiyak Ka Sosing?
Kailangan maalis ang bala sa katawan niya kanina.
Titingnan ko ang aking magagawa. Ka Josie, handa mo mga gamit.
Hindi natin siya kilala. Hindi rin mukhang taga San Vicente. Anong malay natin kung anong pagkatao niya?
Naintindihan ko ang inaalala mo, Kasusing. Pero dapat din natin isaalang-alang na siya nakatulong sa isang kasama natin.
Paano kung sundalo yan? Bubuhayin pa ba rin natin?
Kasusing, kahit kailan, huwag natin kalilimutan na hindi masamang tumulong sa kapwa.
Magandang gabi, Commander Tala. Ka Sosing?
Kumusta ang lagay niya?
Hindi gaanong malalim ang tama niya. Mga ilang araw lamang, makakausap na natin siya.
Hindi ko alam kung ano ang buting ibubuha ng pagdadala ng taong yan dito. Kapag nagkataon, ilalagay lang niya ang buong pangkat sa peligro. Mas mabuti pang maiwanan na siya.